Hi guys! Good morning everyone! So for today's video mga guys, no, samahan niyo po akong mag-warm up. Ako lang po ba mga guys, minsan no pagising mo sa umaga, napakahirap huminga mga guys. Ako lang ba guys no, minsan pagising mo sa umaga parang ang hirap huminga no, parang punong-puno yung dibdib mo ng hangin. So talaga naman po mga guys no, ang inyo pong lingkod ay nag-search talaga ng mga exercise mga guys no. So itong warm up na to mga guys no, ay nag-try po ako. Talagang napakalaking tulong po para sa akin mga guys. Sa pamamagitan ng exercise na to mga guys no, nakakahinga po ako ng maluwag. O di ba? Masarap po sa pakiramdam. Sa aking pagse-search mga guys no, kailangan po talaga natin mag-exercise kahit man lang po twice a week. Kailangan po talaga mga guys no, alagaan po natin yung ating sarili mga guys no, kasi kapag nagkasakit tayo mga guys no, tayo rin po ang kawawa. Minabuti ko na rin po mga guys no, na hindi po ako gumamit ng music para iwas violation po. Siyempre po mga guys no, nangangarap din po ako na ma-monetize ni YouTube, kaya para nang sa ganun mga guys no, ay wala po akong violation. Napakahirap po talaga mga guys no sa panahon ngayon magkasakit. Mayroon po akong kapatid mga guys no na nagda-dialysis po siya no. Napakahirap talaga mga guys no na nakita mo siyang nahihirapan. At syempre mga guys no, lalong-lalo na po sa kanyang financial. Napakahalaga talaga mga guys no na alagaan natin ang ating sarili, kumain tayo ng mga masustansyang pagkain at syempre po wag na po yung sobra. Syempre po makakasama po yung sobra sa ating katawan. Yung katawan po natin mga guys no, ang ating puhunan mga guys, kaya alagaan natin at mahalin natin mga guys. Napakahirap mga guys no kapag nagkasakit ka, hindi mo na magagawa yung gusto mong gawin mga guys. Kagaya po ng aking kapatid mga guys. Kaya tips ko lang po, alagaan po natin ang ating katawan. So ayan mga guys no, hindi ko po talaga akalain na ako po ay aabot sa 5K subscribers! Thank you, thank you so much mga guys! Thank you po sa lahat po ng inyong support sa akin. Siyempre po, thank you rin po kay YouTube. At syempre po, lalong-lalo na po sa ating Panginoon. Maraming maraming pong salamat, Lord. Kaya, mga ka-YouTuber dyan, nawa po ay ma-monetize na po tayo ni YouTube. Kaya mga guys, alagaan po natin ang ating sarili at syempre po, kumain po ng masustansyang pagkain para po humaba ang ating buhay. Thank you for watching guys. Bye! Good morning everyone!